Hello guys, good morning. Ito ang haba-haba ng pag-aantay. Walang pasahero. Naku po. Sa wakas may dumating. Ayan, isa. Ang biyahe ko po ay crossing Star Mall. Tara, sakay na po kayo. Ito, Angono po raw siya. Ay, nako po. Uy, nadagdagan. Yan, dalawa na po sila. Kaso, tagpos lang pala. Ito po sukli nyo, tagpos. Parang hirap ngumiti pag ganito. <laughs> Uy, ba, teka, wait lang. May pumara. Tatlo na sila. Ay, sa wakas. Pasok lang po. Yun, bumaba na po yung dalawa. Isa na lang, Angono na lang po. Diretso uwi na po ako. Ay, my God.